Morning guys, magluluto tayo ng pineapple na kawayan. Ayan. Labong, mga kakabsat, labong, nagimas. Tata kami nagkaroon ti rabong nga may luto kakabsat o reda ti kawayan. Ang kami makalala iti kawayan, iti rabong. Ado mo sa titi ko ha. Kawatan so nga ata nakaala kami. Pineapple labong. Nga. Ah, oh, dahil ito eh. Pineapple tea beach, Kakabsat. So, tipangal daw tayo kakabsat. Tata. Kastri lang. Tibiyag tea. Puro din siya. Masaya. Dati nga biyagin na ako. Hmm. Nagimasan. Nagimasan. birthday ni Chef ko. Chef ko. Ayan. Oh, ayan. Adobong labong na may pineapple tidbits. So, maninti pang aldawon kakabsat. Laman ti para burkin bindisyon ni Apo tatang abigat. Ayan. Uh, Talaga ka na. Eh, paspasalamat ka kapsa. Tadag ito yung parabor. Katartala ang... Para arubayan uh, tayo. So, uh, nag-asot tayo kapsat. Tadati so, masi dati nga kapastor eh. So, nga kanayon, tipuso tayo nga paspasalamat eh. Kapapaay ni Apo. Nga, nagiting nga ba nagkapsat. At ano eh, nag-imasan. Adobo. Tapos ikka natin pineapple tea mix. Kadamdam akot. Okay. Pinangananan ka kapsat. Ayan. Nilagay niya na po yung pineapple. Oh, nilimasan. Okay. Wow. Nangangamoy ang aroma ng sweet aroma. Salty pangalawan alawan eh, na itikakabsa. Mm, yeah. Yay. Lay Oh, wow. Okay. Okay na daw. Salamat. Please follow. Subscribe and uh, watch our videos po. Salamat po mga kapatid. At po itinagimas, mangal daw tayong gabsat, agang gani malutong. Bye bye. God bless all of you.